Breaking news mga kapatid, alam mo ba na ang Hamas ay nauubos na ang armas na kanilang gagamitin sa digmaan at napakalaking pasakit nito para sa kanila? Kung matatandaan mo noong mga nakaraang video natin ay nabanggit ko doon na binomba ng IDF ang isa sa pinakamalaking missile and weapon production ng Hamas, kung saan biglang humina ang puwersa ng mga terorista. Ang pagkasira ng isa sa pinakamalaking paggawaan ng armas ng Hamas ay malaking kawalan para sa kanila. Nagdulot ito ng malawakang pagkaubos at pagsuko ng mga Hamas. Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. At kung meron ka namang gustong ipakwento o di kaya ay pasaliksik ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng videong ito. Maraming maraming salamat.
בימים האחרונים עשרות מחבלי חמאס נכנעים בפני כוחותינו. הם מניחים את נשקם, הם מוסרים את עצמם לידי לוחמינו הגיבורים. זה ייקח עוד זמן. המלחמה בעיצומה.
Ayon sa Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu, sumuko na umano ang maraming miyembro ng Hamas.
בימים האחרונים עשרות מחבלי חמאס נכנעים בפני כוחותינו. הם מניחים את נשקם.
Ngunit ito ay pinabulaan na naman ng militanteng grupo dahil patuloy pa rin silang nakikipagbakbakan sa mga militar ng Israel. Kung matatandaan natin noong mga nakaraang linggo, ay patuloy ang pakikipagdigmaan ng IDF sa Northern Gaza. Pagkatapos nito ay rumekta sila sa lugar ng Khan Yunis kung saan naroon ang libo-libo pang mga Hamas. Pinalikas na nila ang mga sibilyan na naninirahan sa Khan Yunis para hindi na madamay pa sa magaganap na sigalot. Ang mga tangke ng IDF ay handa na rin sa pagsasagawa ng ground operation. Sa kabilang dako naman, nakontrol na ng IDF ang Palestine Square kung saan dito makikita ang pinakamahalagang building ng Hamas, kasama na ang mga underground tunnel na nakakonekta sa Shifa Hospital. Dahil sa patuloy na pagbomba ng IDF sa mga lugar sa Gaza, daang-daang Hamas na ang mas piniling sumuko kesa mamatay. Sa kabilang dako naman, ang Iran ay hindi na nakapagsusuplay pa ng mga armas sa Hamas. Alam naman natin na isa ito sa mga kaalyado nilang bansa. Dahil sa pagtutulungan ng Estados Unidos at Israel, ang mga armas na sana dadalhin sa mga Hamas ay binomba ng Israel Air Force at United States gamit ang isang jet. Ang mga truck naman na magdadala sana ng pagkain sa Gaza para sa mga naapektuhan ng gera ay napag-alaman na naglalaman umano ng mga missile, artillery, mga baril at pampasabog.
Ito ay nakuha ng IDF matapos magsagawa ng isang operation sa Gaza. Dahil sa pangyayaring ito, humina ng tuluyan ang puwersa ng Hamas. Ang pagkawala ng mga armas na gagamitin sana nila sa digmaan ay ang isa sa mga naging dahilan para sumuko. Ayon pa sa mga militar ng Israel, ang Hamas ay may mga nakatagong armas sa ilalim ng lupa. Para makuha ang mga ito, kinakailangan nila ng mga human shield. Tama ka ng pagkakarinig kapatid, kukuha o dudukot sila ng mga taong sibilyan para gawing panangga at makarating sila kung saan naroon ang mga armas na nakalibing sa ilalim ng lupa. Kaya naman ang IDF ay hindi lang tunnel ang hinahanap, pati na rin ang mga armas na sinasabing nasa ilalim ng lupa. Bukod sa kawalan ng armas ng mga teroristang Hamas, alam mo bang napag-alaman na ang ilan sa mga hostage ay nakaranas ng paghihirap habang sila ay nasa kamay ng mga terorista?
כל יום שם הוא כמו גיהנום, פחד לא נורמלי, אפס שינה בלילה, הגעגועים הם מטורפים.
Breaking news mga kapatid, ang Hamas ay nabuko sa mga ginawa nila sa kanilang mga hostage, especially sa mga kababaihan. Ayon sa pinakabagong balita kapatid, ang Hamas ay pinagsamantalahan umano ang ibang mga kababaihang kanilang hostage at ang ilang mga kabataan ay nakitaan ng drugs sa katawan noong sila ay chinek up sa ospital. At meron pang isang babaeng tinurukan ng horse tranquilizer. Ano nga ba itong horse tranquilizer? Ang horse tranquilizer ay isang uri ng gamot na para lamang sa mga kabayo, tupa, kalabaw at baka. Para itong isang malakas na anesthesia na para lamang sa mga hayop. Pero yun nga, ininject ito sa isang babae at sinasabing Hamas ang may kagagawan nito. Ayon sa bagong report kapatid, ang Hamas ay meron pang 137 hostage kung saan hindi alam kung saan nakapiit ang mga ito. Ang ilang mga hostage naman na pinakawalan ng Hamas ay sinasabing nakaranas ng pang-aabuso, especially ang mga kababaihan at kabataan. Hindi lang yan, dahil ang ilan pa sa mga hostage ay nagtamo ng malalang sugat at sinira ang kaisipan ng isang tao, kung saan pinapanood umano ang mga hostage ng brutal na palabas. At ang iba ay inilalagay sa isang madilim na lugar sa loob ng ilang mga araw. Ang mga lalaki naman ay nakaranas din ng pang-aabuso at pananakit pisikal. May ilang mga hostage naman ang pinakawala na ng Hamas pero mas marami pa rin ang hawak nilang buhay.
Noon kapatid, sinasabing ang Hamas ay hindi mananakit ng sibilyan o kanilang hostage, pero kabaligtaran ata dahil ayon sa report ng isang ospital, trauma ang ilang mga hostage na napunta sa kanila, lalo na ang 9 years old na batang babae na tinutukan umano ng rifle. Hindi ito makapagsalita, hindi makapagkwento kung ano ang ginawa sa kanila ng Hamas habang sila ay mga hostage nito. Sa kabutihang palad naman, pinakawalan na ang bata at nasa piling na ng kanyang ama. Ang kaso nga lang, na trauma ito ng husto.
אפס שינה בלילה, הגעגועים הם מטורפים.
So hanggang dito muna tayo kapatid, i-update kong muli kayo sa mga susunod na araw.